Alamin naman natin ang sitwasyon dyan sa PITX mula kay Rod Lagusad live. Rise and Shine, Rod.
Rise and Shine, Dayan, ngayong araw ng Pasko ay may ilan pa rin na mga kababayan natin o mga pasahero na humahabol na makauwi sa kanilang mga probinsiya. Ito'y para makasama ang kanilang mga mahal sa buhay sa pagdiriwang ngayong holiday season. Kahit araw ng Pasko, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe pauwi sa iba't ibang probinsya dito sa Parañaque Interchange Terminal Exchange. May mga humahabol pa na makauwi ngayong araw, tulad na lang ni Susana. Ngayon na rin kasi siya nagkaroon ng oras na makauwi dahil may trabaho pa nitong mga nakaraang araw. Kwento niya, alas 4 pala ng umaga ay nandito na siya para makasigurong makakauwi siya ngayon sa Camarines Norte.
Kaya po uwi ako ng Pasko kasi para Pasko sana, kaso di kami nakasakay kahapon. Maraming pasahero ngayon. Nag-try po ako ngayon kasi makahabol man lang. <laughs> Ano po, may trabaho po. Priority ang trabaho para sa, siyempre nag-aaral po yung mga anak ko. Unahin ko muna yun. Tapos yun, gusto ko makasama ng New Year yung mga anak ko.
Matapos ang pagsalubong sa bagong taon ay tsaka na lang siya babalik uli sa trabaho niya sa Pampanga. Emosyonal naman si Imelda na makakauwi na siya para makasama ang kanyang pamilya ngayong bagong taon. Biyaheng Sorsogon naman siya at inaasahan na gabi na siya makakarating doon.
Kailangan ko talaga mag-uwi para makita ko yung mga kapatid ko. Hindi ko lang alam kung ano. Na ano lang ako, natutuwa lang ako, ya umiyak. Sana makauwi ako. Sabi ko, salamat sa Diyos at makakauwi ako.
Ilan lang sila sa mga kababayan natin na hahabol ngayong araw ng Pasko na makauwi para makasama ang kani-kanilang mga pamilya. Dayan, ayon sa PITX, as of 6 a.m. ngayong umaga ay higit 5,000 pasahero na ang naitala ngayong araw. Habang higit 144,000 naman ng mga pasahero ang naitala kahapon, December 24 o itong bisperas ng Pasko. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy naman ang biyahe dito sa PITX. May mga scheduled na biyahe patungo dyan sa Bicol Region, Batangas, Quezon at may ilan din pabiyahe dyan sa papuntang Central Luzon. Kaugnay nito, naka-heightened alert naman ang terminal hanggang sa bagong taon para sa mga uuwi namang mga pasahero. Dayan?
Ingat sa ating mga biyahero. Maraming salamat at Merry Christmas din sa iyo, Rod Lagusad.